So ito po ano, bali si nanay, naka-order sa atin ng ref. Ayan po yung ref niya na nabili. Ah, ano lang siya. Wala pang isang, ah, ano? Wala pang isang buwan, no? Nay na.
Ano, nung August.
Yung August. So yung naging problem po niya, nangangapal po yung evaporator niya. So binuksan natin, nangangapal yung evaporator. Anong nangyayari sa kanya? Tumutunog yung blower after three days. After three days, tumutunog yung blower. So ang naging problema po kasi dito, yung kuryente po nila nanay, sinukat po natin, mahina po nay, no?
Mahina. Mm.
So ang advisable po sa mga ganitong unit na humihina yung kuryente, E V R po, bili po kayo ng E V R. Sabi ko kay nanay, bili sila ng voltage regulator para ma-maintain. So buo lahat ng parts niyan. So anong nangyayari kasi pag mahina yung kuryente, hindi gaano siya nakakapag-produce, mahina yung blower, ang ikot ng blower niya. Hihina din yung ikot ng blower niya. Kaya maraming cost pag mahina yung kuryente. So bali ayun lang po, no. So pag mahina ang kuryente, dapat bumili ng E V R. Ayan. Ito po. Yan yung ano niya, ref nila nanay. Ano to sa new brand na ano, upper freezer, six cubic. So hindi kasi advisable yung mga no pros pag mahina yung kuryente. So ayan lang po. Mahina daw ang kuryente sabi nila nanay.
Mahina ang kuryente minsan.
So ngayon sinukat natin, ito yung tester natin, ano. Check natin yung kuryente.
Ah,
Tapos paminsan daw mas mahina pa.
mahina.
Ito yung kuryente nila, ano. Sinukat natin, ayan, nakasukat, nakatester natin yung kuryente kabilaan. So ayan, one hundred nineteen lang. Ayan, one hundred ninety, ninety-seven. Paminsan daw mas mahina pa raw. So hindi talaga advisable na ano, kailangan voltage regulator sa ganito dapat. Ayan.